Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Binibining Tumalo sa Mahal na Hari. Muling isinalaysay ni Christine S. Bellen at iginuhit ni Elbert Orr. Makinig na mabuti. Noong unang panahon, sa isang kaharian sa Tondo, ay mayroong dalagang balita sa ganda at talino. Anak si Sharay ni Tasan na isa sa mga utusan ng hari. Maraming binatang nanliligaw sa kanya at isa na rito ang anak ni Datu Abdul. Alam ba ninyong bawal dati na makapagpangasawahan ang dalawang taong hindi magkauri sa lipunan? Ngunit hindi mapigilan ng datu ang pangingibig ng kanyang anak kay Sharay. Hindi po lamang kagandahan niya ang nakabibighani sa akin, kundi pati na ang kanyang mabuting ugali at katalinuhan, sabi ng prinsipe sa datu. Nabuo ang isang plano sa datu. Dadaanin niya sa pagsubok ang binibini. Inutusan niya si Lamukot. Hindi ito dapat malaman ninuman, utos ng datu. Nanginig sa takot si Lamukot. Para na rin kasi niyang anak si Sharay, dahil sa anak ito ng kaibigan niyang si Tasan. Masiglang sumalubong si Sharay kay Lamukot nang makita ito sa bungad ng kanilang bahay. Ipinag-uutos ng mahal na datu na lutuin mo raw ang pipit na ito sa labindalawang putahe. Kamatayan ang parusa kapag hindi mo nasunod ang utos. Parang kinurot ang puso ni Lamukot sa dalang balita. Hindi naman napawi ang sigla ng binibini. Tinanggal nito ang payneta sa buhok, saka inabot kay Lamukot. Pakisabi sa mahal na dato na gawin muna niyang labindalawang pinggan at panandok ang aking payneta upang mapaglagyan at maipangkuha ng labindalawang putahe ng pipit na lulutuin ko, sagot ni Sharay. Muling pinabalik ng dato si Lamukot kinabukasan. Ipinag-uutos ng mahal na dato na ipagpalit mo ng ginto ang tupang ito, ngunit ibalik sa kanya ng buhay pagkatapos. Parang nasasamid na sabi ni Lamukot. Kinabukasan, inahitan ni Sharay ng balahibo ang tupa. Ipinagbili niya ang balahibo kapalit ng isang garapitang ginto. Pagkatapos ay nagtungo siya sa kaharian ng dato upang isauli ang tupa at ibigay ang ginto.
Humanga ang dato sa katalinuhan ng binibini, ngunit hindi pa doon nagtapos ang kanyang pagsubok. May sakit ang dato at nangangailangan ng gatas ng lalaking kalabaw para siya ay gumaling. Ikaw, Sharay, ang napili niyang maghanap nito. Pinagpapawisan si Lamukot sa matinding utos ng dato. Samantala, nagpasabi noon ang dato sa buong kaharian na walang sino mang maliligo at maglalaba sa ilog kinabukasan dahil maliligo siya. Nang gabing iyon, kinatay ni Sharay ang alagang baboy sa banig ng kanyang ama. Maagang maaga kinabukasan ay nagtungo na siya sa ilog upang labhan ang banig na puno ng dugo. Galit na galit ang dato nang umagos sa kanyang pinagliliguan ang dugo. Ipinag-utos niyang hulihin ang taong naglalaba. Nagulat siya nang si Sharay ang nadakip ng mga gwardya. Ano ang dahilan at naglalaba ka ng banig? Hindi mo ba alam na ipinagbawal ko ang paglalaba at paliligo ngayon? Sabi ng dato. Paumanhin po, mahal na Dato Abdul. Ngunit hindi ko dapat ipagpaliban ang paglalaba ng banig na pinanganakan ng aking ama. Mahinahong sagot ni Sharay. Hindi maaaring manganak ang lalaki! Nanlaki ang butas ng ilong ng dato sa katwiran ng binibini. Kung gayon po, hindi rin maaaring magkaroon ng gatas ang lalaking kalabaw, sagot ni Sharay. Hindi nakaimik ang dato. Pumalakpak nang malakas si Lamukot, pati na rin ang mga gwardya. Ibinigay ni Dato Abdul ang kanyang basbas upang maipakasal si Sharay sa prinsipe. Alam niyang magiging katuwang ng kanyang anak ang matalinong binibini sa maayos na pamamalakad ng kanilang bayan.